Ngayong araw na to mga kayot, samahan nyo kami at pupunta kami doon sa Barangay Buyo at may bibigyan yung Team Kadamay. Kaya lang mga kayot, ito, ito yung pinakamalupit at pinakamatindi na nangyari sa amin kasi nahuli na nga kami ng pagpunta dyan mga kayot. Gawa ng hindi namin inaasahan ang pangyayari pero nakarating pa rin tayo kahit sa huli mga kayot. Kasi nga, ang lupit, na checkpoint kasi kami. May checkpoint kasi kanina, mga bandang alas otso, tapos nakarating na kami. Kasi usapan namin ng Team Kadamay, mag alas, alas dose, ay alas otso, alas diyes. Anong nangyari, na checkpoint kami dun sa may Andres. Kaya ito ang kaganapan mga kayot. Tara, let's go! So, yun na nga mga kayot. Eh, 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 dalawa for today's video. Good morning, good afternoon, good evening kung anong oras man ito mapanood. So, ngayong araw na ito mga kayot, ay isang namang panibagong voice over at panibagong araw naman ito mga kayot. Kasi ngayong araw at may pupuntahan kami yung Team Kadamay kasi nag-suggest kami na may pupuntahan kami isang tutulungan at nagsama-sama kami ngayon ng Team Kadamay. Kaya lang, ang problema mga kayot ay nahuli na tayo dyan. Kasi nga, may hindi inaasahang pangyayari kasi mga banda dyan ay, yan, mamaya ko na ikwento sa inyo. So naglalakad muna kami dyan mga kayot kasi maghihiram kami ng motor. At ayan na, follow nyo si Romel Alcobi, Romel Alcobendas Aragon, aka Rodrigo. Hiniram namin yung kanyang Rider one sixty. Rider one sixty c c. one thousand c c yan mga kayot, hihiramin namin kasi nga magsisisi ka talaga sa motor niya. Joke lang. So ayan nga, hiniram na namin mga kayot kasi hindi nga ako makakahiram sa kapatid ko gawa na maputik sa bahay at hindi ko malalabas sa motor. So nagbiyahe-biyahe na kami dyan, papunta na kami dyan sa Burubaranga yung aming tagpuan. At pagbiyahe-biyahe namin dyan mga kayot, ayan, mapapansin nyo, sobrang ganda ng aming kapaligiran. Ay hindi pala, yung kabasan, yung pala yan. At pagdating namin dyan mga kayot sa may bandang Andres Clemente Junior National High School, at dito yan na nga bumunga yung checkpoint. Na checkpoint kami, hindi pala na checkpoint. Maglulukhan kami ng checkpoint. Andyan lang kami sa malapit pero hindi kami magkikipag-anuhan sa kanila kasi nga helmet lang naman. Wala kasi kami dalang helmet, kaya yun. At nakalipas nga bandang alas dose na ng ano, nakarating, ah, umalis na rin sila. Ay hindi pala sila umalis. Na checkpoint pa rin kami. Alam nyo kung anong oras kami dyan nakalis? Almost two hours kasi na, alas diyes kami, mag alas diyes kami pumunta sa, ay umalis sa bahay namin. Tapos dito natingga kami. At oh, mga bandang eleven thirty, ay, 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 salamat. Umalis na rin ata sila at magpapahinga. At yun, lesson learned para sa amin, dapat nagbumalik na kami ng Barangay Minyo. Tapos naghanap kami ng, ng helmet yun. At nagbiyahe-biyahe na naman kami dyan mga kayot, papunta na kami sa Burubarangay kasi sa Burubarangay yung aming tagpuan. Tapos pagdating ng Burubarangay dyan mga kayot, papunta na kami sa Buyo. At ang nangyari, hindi na namin sila naabutan. Nahuli na kami ng dating kasi nga nakasalubong na lang namin sila sa Buyo. Ay sa Looc. Yun, ano ba to? At yun. At yun, hinatid ko pa rin itong bibigay natin bigas kasi nga, ayun, yun, kailangan natin ihatid kasi nga kailangan kasi nga sa Team Kadamay. At marami, hindi ko na na-interview si ate kasi nga nagmamadali na kami dyan at dito muna nagtatapos ng aming journey mga kayot.